Hello po, sa video na ito ay gagawa tayo ng pag-akit ng pera right away. Ito po yung rush na pera. Ano? Ang sekreto po ay ang anuman pong nakikita ninyo na perform po ng para sa swerte, lucky charm, or anything na mag-attract yung prosperity po, wag na wag po kayong mag-ano, mag, uh, kukontra. Kasi pag nagkontra po, yung swerte po ninyo, kukontino kontra ninyo. Hindi po yung swerte ng iba, ano, yung swerte ninyo. Kaya po, um, disclaimer po, kung ito ay hindi para sa inyo, skip po ano. Pero kung ito sa inyo, tayo na po, mag-ano tayo ng lucky charm. Tanggapin po ano, accept, accept ang gift. Ano po? So, um, huwag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos, syempre, ano, at hihingi tayo. Tapos po, ito po ay may orasyon. Ano? So, unang-una po, ito ay may orasyon. Kaya, um, tanggapin po ang swerte na dadalhin sa atin. Ano po? So, ang lahat po pagdating sa swerte, tanggap. Yes, I accept ang good luck, ang prosperity, ang pera, andyan na, andyan na, andyan na, akin na, akin na ang pera na andito na sa akin. So, ganun po ang lahat ay open kang tanggapin ang kasaganaan ng buhay. Wag, wala pong ano, no, no negative thoughts po, ano. So, siya, ano lang po ito, uh, simple, pero importanteng importante po uli, uulitin ko. Kung ang video na ito ay hindi para sa inyo, skip na lamang po kasi itong video na ito ay para sa swerte. Kung kayo po ay uh, hindi, ano yung hindi kayo maniniwala or hin, ang ano sa iyo, sa inyo rin po yun babalik. Ano po, hindi sa iba, hindi doon sa naniniwala, hindi sa akin, kundi sa iyo rin. Kasi ito ay perform na good luck. Kaya might as well accept it. Ano po? So, ito po, again, may orasyon po ito. So, uh, ano po ito, um, hindi ito kagaya ng mga ginagawa ko na simple lang. So, ito ay uh, may orasyon po. So, this time, hindi po ako magagamit ng gloves kasi gagamit ako nito. Ano? At uh, ito na po, meron na tayong kandila. But before anything else, salamat po sa inyo mga kaantingero-antingera ko dyan. Shout out po sa mga bago kong subscribers. Salamat po. Ang swerte ko, swerte ninyo, ang swerte ninyo, swerte ko. So, halina po tayo, mag-enjoy tayo ng buhay. Ano? So, um, Shout out po sa lahat kong taga-subaybay. Sana maraming swerte ang dumating sa inyo. Maraming marami pa. At sana nasa ano kayo laging nasa mabuting kalagayan. So, wag na po tayong paano-ano paano. So, meron na po akong kandila. Hindi ko na aanuhin yung kandila. Papakita sa inyo kasi may sindi na po ano. Ngayon, um, gagamit po tayo ng bay leaf. Ano po? So, ang ano po, ang orasyon, um, bibig, ibibigkas ko po pero sa akin lang, ano. So, uh, ang ano lamang po ninyo ay accept po ang ano ang kasaganaan ng buhay. Let it come. Let it come po, ano. So, mag-umpisa na po ako, ano.
Ngayon, kasi kung titignan po ninyo, may mga quadrites po siya, ano? Ayan, iba-iba ang kulay ng ano niya, quadrites po. So, napakaganda po, napaka, yan. Ah, pero hindi niyo po ito masasabi nandito, meteorite ito kasi may mga ano siya, oh, may mga, ah, rings, mga rings siya. So, ano na siya po, kasi po, organic po ito. Organic rin po, ano. Pero, kasi po sa aking ganda niya, sa gusto, um, ang ganda energy niya. So, ito po siya, ah, nakalagay ko siya sa aking collection po, ano. So, ito po, ganito po ito. So, ito, ako'y nakaupo po kasi nararamdaman ko yung ano, yung uh, So, ito po, ito yung ano, yung uh, nakaraang sinasabi ko, yung ano, yung mga ganyan, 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 ano po, lumalaki sila, so na, na, ano na siya, pero natutubo yan yan, yan, pag pinakain. So, marami po, ah, uh, dollar. So, ito po yung kapatid ko, isa na malayo, malayo, noon, pero ito ang aking uh, treasure dito ito.
Ito. At uh, ayan, nandito kami dito sa Mexico. Marami lang po na po. So, hindi naman po namin ito lagi po pupunta kami dito. Marami po sa amin. Kaya ito po ay talaga po na nakakaganda na lugar. Ito po mga bato na ito ay galing sa ating mga lumabas. At uh, po ito ng mga ano, uh, marami po kita niyo yung ano niyan. Ayan, dahon niyan. Ayan po. In, ano po yan, niluta, uh, karton, pumuta. Ito po siya. Dahil po sa po, po siya dito ay kaya po siya ah, nakapagbaha. Po. Sige po, next time ulit po kayo.
Salamat po. More blessing sa iyo, more blessing for me. Accept, take it. Dream of anything that you can dream of and take it. Accept the prosperity. Accept the luck, the good luck. Accept the money. Accept financial abundance. Just accept it. Ano po? Accept. Sige po. Salamat. So, hayaan ko na po ito. So, ang ano po, ang mga ginamit ko, na nilagyan ko ng mga ano, ng mga gemstones, kasi ang mga gemstones na ito ay known na para sa ano, sa swerte. Ito pong ano, itong itim na ito, ito po yung mga maliliit na liklay. So nilalagay ko diyan sa ano, sa pag ako nagagawa ng mga mga spells, ano po. Tapos ito, ito yung ano, red agate po, ano. Ito yung quartz, tiger eye, tapos ano, la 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 la. So anyway po, marami akong inoffer na prosperity sa ano, para na mga, kasi po, maganda kapag mag-aano po, magagawa tayo ng ganito, maganda na gagawin natin yung mga expensive na mga gamit para yung ano, maganda rin ang dating sa atin. Kasi eh, hindi tayo dapat magdamot. Pag ano man po na pagdating sa swerte, halimbawa bibili po kayo ng ano, ng ang ano ko, ang camera ko nagpapanay dilim, liwanag dilim. So pasensya na po, ano. Um, kapag kayo po nagbili ng Lucky Charm, huwag niyo pong tatawaran. Kasi kapag tinawaran niyo, ang ano rin yan, tawad din ang swerte. Huwag na huwag po kayong tatawad. Kung halimbawa, ano man ang presyong binigay sa inyo, halimbawa, nagbili kayo ng ano, ng uh, bracelet, ano po? Halimbawa yung bracelet, nagbili kayo, Lucky Charm. Sabi nung ano, nung uh, tindera, ano, uh, eight hundred pesos. Wala naman kayong eight hundred pesos. Sabihin ninyo, balikan ko na lang. Ngayon po, tingin naman kayo, ano, kung merong four hundred pesos.
So, sab- sabihin, four hundred pesos, talagang yun naman ang nasa budget ninyo. Ano, huwag kayong sasabing two fifty na lang. Kasi ang swerte ninyo naman noon, two fifty lang. Kasi anything po, pagdating sa ano, sa Lucky Charm, mas maganda po yung bigay sa'yo or yung hindi mo tinatawaran pag ikaw ang magbili. So, wag na wag po kayong tabang tatawad pag Lucky Charm. Kasi tawad din ang swerte ninyo yan. Ano po, mas mabuting bigay. Halimbawa, ano, magkasama kayong magkaibigan. Mas maganda po magkapatid or ano, sabihin ninyo, okay, bili tayong Lucky Charm, ano, tapos ano yung uh, ang bibilihin ko, bigay ko sa'yo, ang bilihin mo, bigay mo sa akin. So, parang ganun po. Kasi kahit pinag-usapan po ninyo yun, basta bigay, maganda. Ano po? So, um, anyway po, ito ay papabayaan ko na mag-ano, mag, uh, matapos. And, um, maraming salamat po.